Narinig mo na ba yung magazine photo booth business? Ito yung negosyo na nagte-trending ngayong 2025. Alam nyo, ito yung klase ng negosyo na talagang hindi ka masisiro dahil ang kinikater nito ay katulad ng mga weddings, birthday, corporate events, at marami pang iba. Eh taon-taon, di ba, laging merong event. Kaya kung interesado ka sa ganitong klase ng negosyo, panoorin mo to hanggang dulo. Dahil dito aalamin natin kung magkano ba ang puhunan, magkano ang potential income, sulit ba? Aalamin natin yan dito. Ako nga pala si Mark Salazar, sa mga ngayon lang nakakita sa akin dito. Isa po akong content creator na mahilig mag-research ng mga negosyo na maliit lang ang puhunan pero malaki ang kita. Kaya ang pag-uusapan natin ngayon ay magazine photo booth. Baka sakali, ito na yung susunod na magiging negosyo mo. Kung nakapunta ka na sa wedding, birthday, or some other corporate events, maaari na nakita mo na yung ganitong klase ng setup. Ito yung parang malaking box na ang disenyo niya is parang nasa cover magazine. Ang setup nito, simple lang. Ang konsepto nito, papasok yung mga bisita or yung mga guests sa loob ng box and then saka sila magpipicturan na para silang nasa loob ng magazine cover, sikat na magazine cover. Pwede ito maging bridal edition, birthday edition, or maging corporate design. Napakaganda nito kasi very Instagrammable, unique, at perfect na souvenir para sa mga guests. Ang tanong, bakit ito ang magandang negosyo? Unang-una sa lahat, napapanahon. Kasi trending yung ganitong klase ng business ngayon 2025. Ano? Magandang konsepto para ilagay sa wedding, birthday, corporate, o maging baptism or binyagan. At sa kahit anong klase ng event, pasok ito. Alam mo, ang gusto kasi ng mga tao ngayon is yung unique at Instagrammable. Mahilig magpicture ang mga Pilipino. Pangalawa, madaling i-set up. Maliit na espasyo lang ang kailangan mo, aarangkada na itong negosyo mo. Pangatlo, malaki ang kita kasi bawat event, ang singilan dito ay libo-libo. At pang-apat, hindi ka mawawalan ng kita dito dahil taon-taon, laging merong event. Nandiyan ang kasal, debut, birthday, parties, lahat ng klase Christmas party, lahat ng klase ng event, may lugar yung ganitong klase ng negosyo. Punta na tayo ngayon sa exciting part. Ang tanong, magkano ba ang kinakailangan mong puhunan para makapagsimula ng ganitong klase ng negosyo? Ito yung breakdown ng basic setup mo. Una sa lahat, syempre kinakailangan mo ng malinaw na camera, DSLR. This is around 20 to 35,000 pesos. Pero I highly suggest kung bago ka dito sa ganitong klase ng negosyo, huwag ka munang bumili ng mga talagang high-end na camera. Yung pinaka-basic lang muna. Kasi susubukan mo pa lang naman eh. Diba? Itatry mo pa lang. Kaya hindi practical na bumili ka ng mamahaling camera. Yung sakto lang, malinaw, pero naisaserve niya yung purpose niya.
Pangalawa is photo printer. So, dye sub or inkjet. So, this is around 15 to 25,000 pesos. Alam mo, kakabili ko lang ng printer ko, nasa 13,000 lang. Brand new, magandang klase. At higit sa lahat, na-serve niya yung purpose niya, di ba? Pangatlo, laptop or mini PC. 15 to 20,000 pesos. Alam mo, kapag ka sa laptop, mahihirapan ka makakuha ng magandang klase sa halagang 20,000 pesos. Ano? Parang medyo ano pa yan eh, medyo mabagal pa yan. Dito pwede kang mag-invest ng medyo magandang klase kasi hindi po pwedeng mabagal yung pag-setup mo, yung technicalities ng negosyo mo dahil maiinip yung mga guests mo. Kaya I highly suggest bumili ka ng magandang klase ng laptop or computer. Alam mo, noong nakaraang taon bumili rin ako ng computer. Tinulungan ako ng aking pinsan. Nakuha ko Ryzen 7 na around 15,000 pesos. Second hand lang, pero hanggang ngayon napakabilis at talagang maasahan. At ang higit sa lahat, syempre, na isa-serve niya kung ano yung purpose ng pagbili ko sa kanya. So next natin is yung lighting backdrop frame. This is around 5,000 to 10,000 pesos. So next natin is the customized magazine frame. So this is around 1,000 to 2,000 pesos per design. Tatandaan ninyo, iba ang disenyo sa kasal, iba disenyo sa birthday, iba disenyo sa binyagan, sa debut, sa lahat, iba't ibang klase ng event, magkakaiba. So 1,000 to 2,000 pesos per design. Pero pwede nyo namang ulit-ulitin yan. Halimbawa, kasal, kung ano yung ginamit nyo sa nakaraang kasal, hindi yun rin yung gamitin ninyo, di ba? Once na mag-invest ka dyan, sa'yo na yan. At paulit-ulit mo pwedeng pagkakitaan yan. Next natin is the photo paper and ink, 3 pesos to 5 pesos per print. And susunod is the props and standee. Ito medyo may mataas ang presyo nito, no? 2,000 to 5,000 pesos. Pero maghanap ka pa, mag-research ka pa. Sigurado ako sa'yo makakakuha ka ng mas mababa pa dyan. So total starting capital mo ay nasa 60,000 pesos up to 100,000 pesos. Depende to sa quality ng equipment na pipiliin mo. Ako ay highly suggest kapag bibili ka ng mga materyales o equipment, piliin mo yung siguradong maganda ang quality at syempre yung mura, yung budget meal. Kapag nag-uumpisa ka, palagi mong tatandaan, hindi mo kinakailangan bumili ng napakaraming gamit na mamahalin, pero marirealize mo, kaya naman palang iserve yung purpose ng sakto lang, yung budget friendly, diba? Tapos parehas lang pala ang kita. Tatandaan mo sa negosyo, hindi yan pabonggahan ng setup. Paramihan ng client yan, pagandahan ng customer service yan, at higit sa lahat, pagandahan ng kita yan, syempre.
Ngayon naman, pag-usapan natin kung magkano ba ang potensyal na income na pwede mong kitain dito, no? Computein natin yung magiging potential income mo. Ito ay base lang po sa aking mga na-research at magiging conservative ako pagdating sa number. Ayokong taasan to. Kung magkano lang talaga yung na-research ko, yung standard lang. Kasi baka mamaya, na-excite ka, mag-expect ka na ganito pala kalaki yung kita dito, nag-invest ka ngayon, di ba? Pagkatapos, wala, zero, di ba? Alam niyo po sa negosyo, kahit gaano kaganda ang potential income yan at kahit gaano ka-trending yan, hindi yan basta-basta magbo-boom. Meron pong proseso dyan, kaya makinig ka ng mabuti, ha? So, sa standard rate per event, 2 to 3 hours lang naman ang serbisyo ng ganitong klase ng negosyo. Ito po ay nasa around 6,000 pesos to 8,000 pesos. 2 hanggang 3 oras lang po yan. Tatandaan nyo yan na medyo malaki yung income dito. Ano po? Pero yung iba, naniningil hanggang 10,000 to 12,000 pesos. Medyo mataas na yan. And ako, na-research ko ganyan. Pero ako naniniwala ako na yung competition dito, hindi ganyan kataas, di ba? Medyo makakakuha ka ng around 5,000, 6,000, pinakamataas na yung 8,000 pesos. Mag-research ka lang. So halimbawa, meron kang 3 bookings kada linggo. So kung ang singil mo ay 8,000 pesos per event, ibig sabihin kung meron kang 3 booking kada isang linggo, so meron kang 24,000 pesos malinis na kita sa loob ng isang linggo. Sa loob ng isang buwan, magkano yan, di ba? So, 24,000 times 4, edi almost 100,000 pesos yan kanegosyo. Malaking pera yan. Ang gastos mo dito, yung print lang, yung ink at yung papel. Yun lang ang gastos mo dito. Tatandaan mo, kanina pinag-usapan natin, 5 pesos to 10 pesos lang ang mga gastos mo kada isang print. Ang kuryente nito, doon mo kukunin sa event mismo. Hindi mo sariling kuryente yan. Ang laki pala ng pwedeng kitain dyan, Mark. Parang nagugustuhan ko na yan. O, teka muna, maghinay-hinay ka. Alam ko yung excitement na nararamdaman mo. Pero bago mo gawin yan, siguraduhin mo na pag-aaralan mo ng mabuti at huwag kang bara-bara sa lahat ng diskarte mo. Ano? At para sa mga tips para magtagumpay ka kung sakali na nagdesisyon ka na gusto mo nang gawin itong ganitong klase ng negosyo, bibigyan kita ng ilang tips para mas maging successful yung pinaplano mong business. Number 1, gumawa ka ng unique, Instagrammable, and very creative design na siguradong hindi hihindian ng mga tao na nasa likod ng magpapaparty or yung mga tao na pupwedeng kumuha ng serbisyo mo. Yung very Instagrammable, yung hindi pa nila nakita sa ibang may mga ganyang klase ng negosyo, yung talagang mapupukaw yung interest nila, di ba? Dapat ganyan ang gawin mo.
Pangalawa, sa laki ng pwede mong kitain dito, pwede kang mag-offer ng unlimited shot or unlimited print, di ba? Hindi yung katulad ng iba kapag ka nakakuha ka ng 1 to 2 shots, okay na, hindi na sila pwede bumalik. Pero yung sa'yo, ang gawin mo, i-offer mo yung unlimited shot or unlimited print. Tatandaan mo, 5 to 10 pesos lang yung gastos mo per print. Napakaliit na bagay niyan kumpara sa pwede mong kitain, di ba? At imagine, 2 to 3 hours lang yan, 100 to 150 guests lang yung madalas na makikita mo doon sa event, no? At hindi pa lahat yan nagpapapicture, di ba? Kaya huwag kang manghihinayang na mag-offer ng unlimited shot. Pwede ka rin mag-offer ng mga soft copy for free. Pangatlo, gumamit ka ng mga social media para makapag-promote ng business mo. Facebook, YouTube, TikTok, lahat yan i-maximize mo. Panglima, makipag-partner ka sa mga event coordinators para makakuha ka ng maraming client, para hindi ka maubusan ng maraming referrals. Alam mo, yan ang gawin mong kadikit, yung mga event coordinators, dahil yan talaga hindi nauubusan ng event yan. At kung ikaw malapit ka sa kanila, for sure, hindi ka rin mauubusan ng possible clients. Pang-anim, pwede kang mag-add ng iba pang mga pakulo. Halimbawa, yung mga photo booth props, mga ganyan, or yung 360 video photo booth. Alam mo yung nasa gitna ka, tas may umiikot na camera sa'yo. Pwede kang mag-offer ng ganyan. Sa laki ba naman ng kikitain mo eh, di ba? Alam mo yung mga ganyang klase, kapag ka yung customer service mo ay talaga namang very excelente, ay talagang hahanap-hanapin ka ng event coordinator. At ikaw kagad ang numero uno sa listahan nila na i-refer sa mga possible future guests nila. Kung sa tingin mo, maganda yung napag-usapan nating business idea ngayong araw na to, huwag mong kalimutan na mag-like at pindutin ang subscribe button at i-hit mo na rin yung ating notification bell para sa mas marami pang video or updated videos na po pwede nating pag-usapan sa mga susunod. Ako nga pala ulit si Mark Salazar at palagi niyong tatandaan, maliit na puhunan plus tamang idea equals malaking kita.